So what's up mga buddy, no? So magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa anong oras na panood ang video na to, no? So in today's video mga buddy, pag-usapan natin ang videoke or karaoke. So ano-ano nga ba ang kailangan natin pag mag-install tayo or mag-set up tayo ng videoke or mag-build tayo ng videoke or karaoke, no? So yan ang pag-usapan natin sa video na to mga buddy. So bago natin simulan yan, so please roll the intro muna. So okay buddy, pag-usapan natin ang videoke o karaoke na setup or build, no? Paggagawa tayo. Pag iniisip natin karaoke mga buddy is videoke, sa ano-ano nga ba yung bibili natin, anong speakers, anong amplifier, or mga component, no? So yan ang pag-usapan natin buddy. So first list natin mga buddy is speakers. So ano nga ba yung speakers na gagamitin natin dito? Yung speakers na gagamitin natin dito buddy sa ito is nasa list ko lang mga buddy para sa akin, no. So based on the experience natin mga buddy, so nag-install tayo ng videoke karaoke in the long time ago, no. So ito yung base natin sa ating experience. So nasa inyo pa rin ang decision mga buddy. Disclaimer, no, nasa inyo pa rin ang decision. So ito is idea lamang at build ko. So yun lang. So, kung gusto sundin nyo to, okay. Kung hindi, nasa inyo na. So first list natin. So ang speakers na gamitin natin mga buddy is ito, Crown PA. Yan, Crown PA 15 inches. Bali 15 inches na build natin ngayon mga buddy, no. Instrumental. So yan. Instrumental. Pag sinabi natin instrumental buddy, anong nasa isip natin? So ang nasa isip natin sa instrumental is mga drums, guitars, piano. So yan mga instrument mga buddy, no. So mahalaga ang instrument sa ating videoke setup kasi litaw talaga yung instrument niya. Kaya nga instrumental ang nakalagay sa ating speakers kasi instrument yung ililitaw niya. So yan, unang list natin, speakers, instrumental. Yan ang napili natin, no. So pangalawa is a new Ashley box subwoofer. So yan. Bakit subwoofer ang napili natin mga buddy, no? Sa ating pangalawang list, no. So subwoofer kasi ang nilitaw ng subwoofer mga buddy sa bass. Dahil kung walang bass, puro lang instrument, iba na pakinggan, no? Kung puro instrument lang, no? May bass naman ang instrumental kasi doon sa drums, pero iba talaga ang subwoofer. Ang subwoofer, ilitaw talaga niya is more bass. So yan ang subwoofer, trabaho ng subwoofer mga buddy, no? Kaya nilagyan natin ng subwoofer. Okay, so may instrumental na tayo, may subwoofer na tayo. Ang sa list 3 natin mga buddy sa tweeter. So yung tweeter naman mga buddy is alam na natin ang tweeter is ginagamit yan sa cymbals, yung mga kalinsing, yon, yung mga psst, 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 yon. Yan ang trabaho ng tweeter.
Kasi pag walang tweeter, iba rin pakinggan, parang bungol, no? So kailangan talaga na ng tweeter. So yung tweeter natin mga buddy sa acoustic magnet yan mga buddy, no? So kailangan talaga natin ng tweeter. So ang napili kong tweeter mga buddy sa ito. So yan, napili kong tweeter mga buddy is ito, acoustic magnet siya mga buddy, no? Yan, makita natin magnet. So may ibang mga tweeter nito mga buddy sa ano lang, yung plastic ng mga buddy, no? Pero sa aking experience mga buddy, para sa akin wag yung plastic. Kasi mas maganda ang magnet kasi kalinsing talaga yung labas ng ano niya. So based on my experience mga buddy, disclaimer, nasa inyo pa rin ang decision. So, kung bibili kayo ng di magnet, okay lang. Pero sa akin is magnet kasi iba talaga ang tunog ng magnet kaysa yung sa plastic. Alam nyo ang presyo na nito mga buddy, halimbawa ito is nasa 350, 360, no? So yung magnet, so yung plastic mga buddy is nasa ano lang mga buddy, 50, 45, 60, ganun lang yung mga buddy kasi napakamura lang yung plastic kasi iba yung tunog, no? So ito, yan, magnet. So yung capacitor naman pag-usapan natin buddy, dito maraming nakakamali sa capacitor mga buddy, no? So ang gagamitin ng capacitor buddy, huwag lalampas ng 4.7 sa tweeter. Pag 6.8 sa mid-range na yon. Sa mid-range kahit 4.7 kayang-kaya, okay na rin yon. So ang ating ginagamit dito is 2.2. Yan, sa tweeter. Sa tweeter naman is 2.2 para hindi ilalabas masyado yung boses niya. Kasi pag i-direct mo yan buddy, wag na wag nyong gawin ito mga buddy, no? Pag i-direct nyo yan, wala na. Masusunog yung coil natin. 30 to 45 minutes lang, wala, masusunog yung coil niyan. Kasi ilalabas niya yung boses galing sa ampli, no? So dapat may condenser capacitor siya. Huwag niyong kaligtaan yan mga buddy. Pag maglagay kayo ng tweeter, dapat may capacitor. Kasi pag walang capacitor buddy, believe me, napakasakit sa tenga pakinggan at masunog yung tweeter nyo. So yan, 2.2 para sa tweeter. So sa next natin, may tweeter na tayo, may bass instrument. So ang pag-usapan natin sa list 4 ata, list 4 is ito, concert mid-range, 150 watts, 8 ohms, 5 inches. Yan. So mid-range, ito mga buddy. So ito mid-range. So yung mid-range natin mga buddy is ano yan, may capacitor pa rin yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung capacitor. Ano nga ba trabaho ng mid-range? Okay? So ang trabaho ng mid-range is ililitaw niya yung vocals natin. Kasi more on vocals to. Kasi nagbi-build nga tayo ng videoke or karaoke. So nagkakanta-kanta tayo niyan. So kailangan natin ng boses, ililitaw yung boses niya.
So wag niyo lalagyan ng 2.2 tong mga ganito mga buddy, no? Kasi tatagming yung vocals natin. So kailangan natin 6.8, okay na okay na rin yan, 4.7, okay na rin yan. Wag lang yung mababa sa 4.7, no, na condenser capacitor. Itong yellow na yan, condenser. Non-polar po yan mga lahat. Lahat po ng mga ano, non-polar po mga buddy, no. Walang polarity, non-polar kahit saan mo ilagay yan. So pero ilagay mo siya sa positive ng speaker talaga. Okay? So yan ang mid-range. Yung mid-range natin is concert, ginagamit natin 5 inches kasi nga 15 inches yung build natin na karaoke or videoke. So kailangan natin ng medyo malaki na rin. 4 inches pwede na, pero sa akin is 5 inches. So ito, ang nilabas niya to, ang trabaho niya is vocals. So may tweeter na tayo, may bass, may instrument, may vocals. So okay, kompleto na tayo doon. Okay, so ang susunod natin ng mga buddy sa mga component, yung yan, cover, mist cover, yan, mga paa ng ating ano, box, at saka handle. Ba't may handle? May handle kasi mga buddy kasi pag ano, ilapag natin sa ano, pag aakyat natin sa hagdanan, may hawakan siya. Kasi may gulong na yan, ba't nilagyan pa natin ng handle, no? So kailangan natin may handle rin para ano. Okay, pero sa mga videokehan mga buddy is walang handle yon kasi sa ano lang naman yung business nyo, no? So ito pwedeng gawin natin private, no? Pwede natin gawin personal kasi may hawakan, okay na rin yan. Pwede rin hindi ilagay ng hawakan, no? So sa ating build is lagyan natin ng hawakan. Air vent, yon. Depende sa air vent nyo mga buddy, no? Pag alam mo, 15 inches, so mga 4.5 inches yung air vent natin kung 15 inches yung speaker. Kasi pag 15 inches yung speaker ninyo mga buddy, tapos 2 inches lang yung air vent natin is medyo ano yung tunog niya mga buddy, no? So hindi siya masyadong nakalabas yung hangin, no? So kailangan natin ng 4 inches or 4.5 inches, dalawa. Yan. Okay. So ang build natin nga pala nga mga video okay na 15 inches, yan. Speakers, 15 inches to. Ganyan siya. So, sa drawing naman mga buddy, yan. Ito yung design natin sa ating speaker, no, sa ating gagawin na ano. Kasi bali ano lang to mga buddy, ito yung gusto ng design ng mayari. Bali siya yung nag-design nito, siya yung gustong ganito yung design niya. So yung amplifier natin doon natin sa loob ilagayan at saka player. So okay. So ang last natin, last na pinakahuli buddy is napaka-importante mga buddy, no, is amplifier. Okay. Ano nga ba yung amplifier na gagamitin natin dito sa ating videoke o karaoke? So ang amplifier mga buddy is any, wag lang yung pinakababa na ano, bali 502 the best.
Sakura 733, the best. Wag lang yung PA mga buddy, no, yung power amplifier na ginagamit ng mga battle mix, yung mga battle sound. Wag na yun buddy, wag yun kasi super overpower na yun mga buddy. Hindi na pwede yun. Kasi kailangan mo na ng mixer, kailangan mo na ng processor, kailangan mo na ng tone control. Hindi na pwede. Pang ano na yun mga buddy, no, pang ano, battle ano sound. Okay? Hindi naman tayo nagba-battle sound build. Ang build natin is karaoke. So okay na tong 502. So itong gamit ko nga buddy sa DB Audio, ano to, 500 500 watts, no. So okay naman to buddy kasi yung ano niya, integrated niya, kita niyo naman, no, ang 433 43 043 po yung ano nito mga buddy, supply nito, transformer, no. At saka yung ano nito buddy, power transistor is A1943 tsaka C5200. So malaki na to mga buddy, no. Ang power transistor na yan, malaki na yan. Kakayanin na yan, parang concert 502 na rin yan mga buddy, no. So concert 502, Sakura 733, yan okay okay na yan mga buddy. Wag lang yung mga PA na malakas na yan. So recap tayo mga buddy, ito ang gamitin natin lahat. Yan lahat gamitin natin, amplifier, speakers, yan, component, tweeter, mid-range, yan lahat ang gagamitin natin mga buddy. Okay, so yan, meron na tayong component sa ating paggawa ng ating karaoke or videoke, no. So yan, ipakita ko sa iyo sa next na video natin yung pag-build natin, paggawa natin. So please subscribe, click the notification bell para updated sa next video natin. Siguro bukas or sa makalawa, gagawa tayo ng box nito. Gagawa natin yung box nito, DIY, no? Yan. At saka yung monitor nito buddy, at saka player, gamitin natin is Mega Sound Primo Plus 22,000 songs. Ayan. Gamitin natin yan. At saka yung TV na 24 inches, no? So nag-order pa tayo. Yan. Nag-order pa tayo mga buddy. So darating na yan within 1 week, 5 days or 1 week. Okay? Kasi nasa Mindanao po tayo. Medyo malayo tayo sa Luzon. Sa mga napadaan yan, please subscribe. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please subscribe. This channel mode is more of DIY, repair, at saka idea, unboxing, review. Yan mga buddy. Kaya kung may katanungan kayo sa video na to, please comment lang sa baba. Sagutin natin agad-agad yan. Walang problema kung hindi lang tayo busy, no. Sagutin natin agad-agad yan. Okay? So thank you for watching. God bless. Peace yo. Bye-bye.
Yeah. Here we go, go. Play.